Magandang umaga sa inyong lahat. May nakita naman ako. Daming kalapati dito sa Sulop, Davao del Sur. No? Naghintay sila ng feeding nila. Kalapati, oh, napakadami sa sa estimate ko, mga siguro mga dalawang daan to pataas. Sa tagiliran lang ito ng may highway. Ito ang mga ano, di ba? Napakadami. <laughs> Yee! Kalapati ng Sulop, Davao del Sur. Itong nagfeeding dito, itong may ano, may bimig ano. Sila ang nagpakain dito sa kalapati. So, dami. Highway dyan. Dami oh. Hindi mahuli-huli yan. Mga ano, mabagsik. Ito, nagfeeding na. Ah. Feeding portion. Oh. <laughs> Kadami oh. Eee. Yung may-ari ng ano, yung Sulop Breeders, Bimig. Pwede naman ako tana.
Wait, wait. Ay, bukag, itaklo yung bukag.
Ha?
Bukag.
Pwede ra? Pwede ra manguha ani? Ani pwede. <laughs>
Eskwelahan, nay, hindi kaya ito, nagbaklaso mo sa kisame. Piso,
Naay mga naay wingban anin sa gol ba? Kato nakaapil bitaw sa kuan? Sa pakontes. Oh, kadami oh.
Dili na pwede ta manguha ni dili kay siya lang ang nagmamay-ari oh. Yung ano dito, siya ang nagpakain. Pero mga atol, ano lang to? Mga iba-ibang ano nag ano sila dito. Oh. Ang daming kalapati oh. Nasanay na sila dito na magpunta dito araw-araw kasi pinakain sila dito sa may ano, may bimig. Yung may na may dalawa pang kalapati oh. Iba ang kulay, oh. Oh, sumali na diyan. Buti na lang di sila awayin ng ano, eh, awayin talaga. Eh. Dami ng kalapati. Isang damakmak na kalapati. Hmm, parang ano ang mga kalapati, oh, ang ganda. Ang inyong lingkod, oh. Otrebron Style. Walang magawa sa buhay. Ito lang ang kalapati. Kay inano ko. Binidyo ko. Di ba napaka, napakasimple lang? Ah! <laughs> Og bye-bye. God bless you.